No, at ito yung kasalukuyan na mga ganap dito. Ayan yung Supreme Court, no. At medyo malayo-layo rin yung ating binaybay para makarating dito. Kasi kung mag doble-doble sakay tayo, no, ay ano, malaki rin yung ano, napakalapit lang ay <laughs> napakalapit lang itong lugar na ito. Pero kung ganito na lalakad tayo, makakapag-exercise pa tayo, ay mawawala pa yung ating mga stress, no. So yan po, at ito kasama ko si Fans TV, yan, no. So si ano, si Tropang OFW. So yan, kasama natin ng mga ano, no, mga mamamahayag diyan, nakatutok sila diyan. So ito po yung kaganapan dito at kung saan at meron dito mga nakikita natin, natatanaw na mga nakaantabay na mga ambulansya, no. So far so good, at ito yung nakikita natin ngayon na sitwasyon dito. Wala namang mga pagbabago at yung kilos ng ating mga kababayan dito ay normal na normal pa. Ayan, nakikita po ninyo. Ayan. So ito yung nagmumula sa top, no, kung saan at ito naman yung papunta ng dito, papuntang Manila Bay, no. At nandito tayo mismo sa tapat ng Supreme Court, no. Ayan, at ito kasalukuyan tayong mag-o-observe ngayon dito at titingnan rin natin yung mga ganap, no, kung anong mga ganap na mangyayari ngayong umaga na ito. Nagla-live ka na? <laughs> Ito si Fans TV, kararating lang, no. At nag-message ka sa akin?
Oo.
Oh, nag-message sa akin, so naunahan ko pa pala. <laughs> Ayan, maya-maya siguro tayong mag-live, no. At mag-observe muna tayo sa mga ganap at kukuha muna tayo ng may upload natin, no. At ito ngayon yung kasalukuyan na sitwasyon dito sa tapat ng Supreme Court, no. At doon banda, no, ay meron tayong mga kababayan na mga pulis, no, mga ano natin dyan, mga kababayan natin, mga pulis, no, na nakaantabay dyan kung anong mga magaganap, no. So far at ito, normal na normal yung nakikita natin na mga pangyayari dito. Wala pang mga kakaiba, no? Pero mag-aantabay tayo dito sa lugar na ito, no? Ayan, no. <clears throat> Faura, no? Itong ano na ito, Faura Top, no? Itong mga karatula ng mga jeep. Kikita po ninyo, no? So <laughs> pag nasa probinsya ka, ito yung mamimiss mo sa Maynila. Itong ganito, masikip na trapiko. Ayan.
Bye-bye. Palike and share mga ating live. Palike and share mga kababayan. Like and share po mga ating live.
Sana yung gimbal mo?
Like and share.
Sana yung gimbal mo?
Bahay, nalubat kahapon.
Hindi mo sinarge kagabi.
Big big live, good morning po. Palike and share po mga kababayan. Palike and share po. No? Ang ating live, palike and share po.
So, ayan po.
Agad ng 129, no? Pumutok agad ng 129.
Agad. Oh, bilis na.
Ngayong buntag, kumusta na po kayo dyan, Ma'am Basilo, shout out po, no? At nandito po tayo sa may Supreme Court, no, mga kababayan. Okay na po, okay na po, no? At kagabi, nakauwi na kagabi, madaling araw na po. Alauna na.
Pag-uwi ninyo?
Oo.
Ayan, no? So, ito yung si Fans TV, no?
Sana
At si Tropang OFW, sila yung nakatutok kahapon sa nagaganap, no, na pag-aris kay dating PRRD, no, Tatay Digong. So, ayon sa kay Fans TV, no, ay nabot sila ng madaling araw, no. So, bago sila umuwi, no. Pero balita natin, no, dahil nakatutok rin tayo sa mga kasama natin mga ano ay 11 pasado kagabi, nag-flight si ano Tatay Digong, no, at pinilit pa rin nilang dalhin sa kung saan, no, dinala siya, kahit na nag-order na itong ating Supreme Court, no, na TRO, Temporary Restraining Order, at ganun pa rin, ano, kaya Maraming nagsisigaw na illegal daw yung nangyayari na pag-arrest sa ating mahal na dating Pangulo, no?
Dumating pala dito.
Ayan po, no? At ito yung mga ganap dito at marami tayo mga kasamaan, mga vlogger dito, no? At sila nag-aantabay rin sa mga magaganap siya mamaya-maya, no? Kung anong magaganap.
Biyahe ni Benjie, mga kababayan.
Ayan po. Magandang umaga at hindi pa ako naka-live, no?
Galing pa to ng Mindanao, pumunta talaga.
So galing pa tayo ng Mindanao, no?
Alam niyo mga kababayan, isang Moro to mga kababayan, isang kapatid natin Muslim.
Ayan.
Oo. Portado ng Duterte.
So very supporter tayo ng ano, no, si kababayan natin mismo sa Mindanao, si Tatay Digong.
Ayan, karating lang to galing ng Mindanao. Sabihin niyo supportin na Biyahe ni Benjie ang kanyang YouTube channel. Oo.
So ngayon, no, kasalukuyan nandito tayo ngayon sa tapat ng ano Supreme Court, no.
Tulong Torre, ayan. Darating tayo dyan sa nagawa ni Torre. Ginagawa ng gobyerno ngayon, mas lalong, ano tawag ito?
Ayan.
Sa ginagawa nila kay Tatay Digong kagabi, mas lalong hindi siya mananalo sa eleksyon.
So diyan natin malalaman, no, mga kababayan, yung kung anong
Mga kababayan, pagkakaalam ko,
kung talagang kung mayroon na ano nagmamahal kay Tatay Digong sa eleksyon, no. Malalaman natin pambato ng administrasyon, no. Pag nilandslide nila yung pambato ni Tatay Digong, ibig sabihin, no, ay talagang minahal talaga nila. So mag-observe tayo dahil malapit-lapit na rin ang eleksyon, no. So pagitan pa naman ng eleksyon yung ginawa nila sa ating mahal na Pangulo.
sinasabi niyo, tayo ng Malacanang, hintay lang kayo dahil nagpulong-pulong pa yung mga leader, no?
Ayan.
Pulong-pulong pa sila, naghahanda pa kung anong speech ang gagawin.
Ayan.
Kaya hintay lang kayo.
Itong mga tao na nakikita natin dito, so normal lang na kilos to dahil syempre ito yung sentro ng business dito sa May Maynila, no?
Hintay lang kayo. Darating tayo dyan. Darating po tayo dyan. Hintay lang po kayo. Hintay lang po tayo.
At ito
Lang po tayo, darating tayo dyan.
Supreme Court, sa likod nitong Supreme Court yung NBI, no?
Abiso, no?
So yan, kikita po ninyo yung mga mainstream media, andiyan dyan sila, no?
Kahit sabihin natin na hindi tayo takot sa gobyerno, dahil nasa tama tayo, pero kailangan pa rin may abiso. Kailangan pa rin mga kababayan.
So hanggang sa kasalukuyan, no, ganito pa rin yung mga sitwasyon, no?
Sa amin,
Yan.
malalaman din nyo yan, malalaman din nyo yan dahil magla-live din kami. Malalaman din nyo yan po mga kababayan, malalaman nyo yan. So nandito rin mga supporters, no? May mga supporters na dumating dito. Ngayon mga kababayan, may mga supporters din dumating dito. Boss Gil, good morning. Na tumulong na tayo kay Tatay Digong. Oo.
Grabe. Grabe Pagadian kagabi.
Oh.
Grabe yung tao sa Pagadian City. Iligan din, grabe.
Cotabato.
Naglabasan talaga yung tao kagabi.
Oh.
Ang dami. Yan oh, papakita ko sa inyo ha. Yan oh. Papakita ko sa inyo ha, yung tao sa ano ha. Yung tao sa Pagadian City ha, kung gaano kadami po mga kababayan.
Ayan po, no, like and share lang sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no, Biyahe ni Benjie TV.
Yan oh.
So, pa-support po at subscribe.
Papakita ko sa inyo ha.
Maraming maraming salamat at
Kung gaano kadaming tao sa, yan oh. Oh. Tingnan mo yung Pagadian kagabi. Yan. Kung gaano kadaming tao na yan.
so shout out po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, no, at nandito tayo sa harap ng Supreme Court, no. Oh, yan, maraming salamat.